May nilagay siyang puti. Sabi ko, ay, sa isip-isip ko, harina ba ito? E tinanong ko na lang siya. Sabi ko, what's that? <laughs> Kabayong bundat. <laughs> Hindi. Tapos, ngayong araw pala ay magpapaluto tayo ng limang kalderong pulaw para nga ipamigay dito sa mahihirap sa Pakistan. Para sa mga nagtatanong pala kung paano lutuin daw itong pulaw, ay eto na, panuorin nyo kung paano nilang iluto ito. Mas madaling lutuin ito kaysa sa biryani, pero pareho lang silang rice na may chicken o kaya beef. Depende kung ano gusto mong meat na ilagay. Unang-una nga niyang ginawa ay ayan, tinatahip-tahip niya yan. Mga ano yan, pampalasa. Hindi ko alam kung ano-anong buto yan, pero yung mga bilog-bilog parang paminta yun na bilog eh. I-blend niya nga lahat yung mga pampalasa na yan, pati yung fennel seed, at kung ano-ano pa. Ay, hindi ko alam yung mga pangalan ba, <laughs> pasensya na kayo. Kagaling ko, ano sabi ko, panoorin niyo para malaman niyo kung paano lutuin, ano. Pero hindi ko naman alam kung ano-ano yung mga pampalasa na yan. Ganito na pala itsura niya pagkatapos niya ngang i-blend. Parang lang siyang ano, garam masala. Parang ganyan yung garam masala na nabibili eh. Paglabas nga ng bahay, ayan, pakita ko sa inyo yung mga halaman ng biyanan ko. Mahilig sila sa sampagita. Ito namang kapitbahay na ito ay ubas yan. Yan na lang lagi hinihintay ko mamunga. <laughs> Tapos ito naman orange. Kaso wala siya masyadong bunga ngayon. Dadalawang piraso lang nakikita kong bunga. Bali, apat pala silang tagaluto. Itong isa, yung may dala-dala na yan. Yung parang utos-utosan, ganun. Pagkatapos niyang i-blend kanina, yung mga spices niya na mga seed-seeds, ay ito naman mga sili ang kanyang i-blend. Lahat i-blend niya. Tapos, yung puti-puti naman na yan ay bawang din yan. I-blend niya rin yung bawang. Dito nga sa labas ay ayan, nakahanda na yung kanilang lulutuan. Pati yung papag na yan, dala-dala nila yan. Diyan sila nauupo, naghihiwa, nagkukwentuhan. Yung palang lupa na yan, bakante pa yan eh. For sale yan eh. Wala palang bumibili. Baka next year may bumili na yan, may maging kapitbahay na kami. Tuwang-tuwa nga ako sa sandok. Marami yan eh. Apat yata, tatlo. Ay, kalalakihan. <laughs> Malaki pa sa mukha ko. Mabuti nga at hindi naman siya masyadong mabigat. Ay, kung mabigat na mabigat yan, sakit sa kilikili niyan. Ayan, pati pala kahoy ay dala-dala din nila ha. Binibili din namin pati kahoy. At ang bayad pala dyan sa tagaluto ay per kaldero. Tulad ngayon, ang binayaran yata ng bayaw ko ay five five. one thousand one hundred yata ang per kaldero ngayon. Tapos itong lalaki, sigaw na sigaw yan. Ang sinisigaw niya, yung mga ruti ba na tira. Bawat matapat siya sa mga bahay ay sumisigaw siya. Kinukuha niya yung mga tira-tira. Hindi ko alam kung may bayad o wala ha. Tapos ito, nililinis nila yung mga kaldero. Ayan, iniisis-isis nila, sinasabon. Tapos pinapakuluan. Pag pinakuluan na, iisisin uli. Tapos ayan, aanlawan na nila. Masyadong bibigat ho ng kaldero na yan. Ay baka hindi pa baba ng limang kilo. Isa niyan eh.
Siguro five to ten ang kilo niya, sa daw bigat niyan. At pamaya-maya nga ay dumating na yung manok. O, buti na lang talaga bago magsimula ay dumating na. Kung mapapansin niyo yung manok ay walang mga balat, ano, ganyan dito yung mga manok eh, hinuhubaran nila. thirty kilos pala yung manok na yan kasi nga ang ipapaluto namin na bigas ay sixty kilo. Habang hinuhugasan na nga yung mga manok doon ay eto naman si kuya. O, pinagsama-sama niya ng mga spices. Nahuli nga ako ng dating. Kasi nga nasa loob ako eh, nagtatago-taguan muna ako doon. Yung kanina mga blender niya, ayan, pinagsama-sama niya na. Tapos, ayan, meron na naman siyang seeds na yan. Fennel seed yata yan. Nilalagyan niya na naman ng ganyan. Di ba kanina may blended na siya na ganyan? O, nilalagyan niya ulit ng ganyan. Kaya ang sabi ko sa inyo, sobra daming pampalasang inilalagay nila dito sa niluluto nila. Yang nilalagay niya naman ngayon ay coriander powder yan. Halo-halo na, ayan. Pati manok, isinama na rin niya. Ganun pala sila magluto. Eh kasi ako, inaano ko muna, sinasangkutsa ba? Sila sama-sama na pala. Tapos itong inilalagay niya naman ay yan yung nabibili na powder na, na kunwari gusto mo ng biryani pa, biryani iluto, biryani mix, ganon. O pulao mix, ganon. Yung parang mamasitas ba? Pamaya-maya nga may nilagay siyang puti. Sabi ko, ay sa isip-isip ko, harina ba ito? E tinanong ko na lang siya, sabi ko, what's that? <laughs> Kabayong bundat. <laughs> Hindi. Tapos naisip-isip ko, malabo naman lagyan ng harina yan. Sabi ko, ano yan? Namak? Sabi ko, what's that? Sabi ko, namak? Yes, sabi niya. Namak, asin yun. At tuwang-tuwa nga ako dito. Oh, talented talaga siya eh. <laughs> Tingnan niyo kung paano niyang ilagay yung mantika. Mantika yan eh, oh. Hindi niya na talaga binubuksan. Pinupukpok niya na lang. Ay, talaga kang talented tong Pakistani na to. <laughs> Ako yung napabilib niya. Sobrang dami pala natin pinaluto ngayon. Kasi nga, alhamdulillah, ay may nag-sponsor sa atin. Birthday niya ngayon. Ang sabi niya, gusto niya maghanda at gusto niya maraming mapakain. Kaya ayan, ay talaga naman ang dami nating mapakain yan. Kasi kulang four hundred yatang styro ang nagawa namin. Iba pa yung pinamigay sa kapitbahay. Iba pa yung kinain namin. Ay, ang dami kong kain talaga. Pati ba ko tuwan-tuwa. Babi, naka-apat na kain na yata ako. <laughs> Ang sarap kasi talaga ng pagkakaluto. Talagang masarap pag ganyan kinakamay ng ganyan. Tapos itong nilalagay niya, para siyang flame. Ganyan pala sila magluto ng pulaw. Ano, walang kamatis. Sabi ko sa bayo ko, ba't walang kamatis? Kasi pag ako nagluluto ng pulaw, nilalagyan ko kamatis. Eh, sila daw hindi naglalagay. Tapos, ang nilalagay nilang sibuyas ay yung dried na sibuyas. Sabi ko, eh, ako naglalagay ng dried na sibuyas sa biryani. Eh, basta ganun daw sila magluto. Pero masarap naman ang kinalabasan. Ganado nga ako eh. Tapos, ayan, di ba, nilagay na nila lahat yung manok, yung mantika, at saka yung mga pampalasa. Eh, sinabay na rin nila yung tubig. Kaya nga, buti nga nagtataka ako. Sabi ko sa inyo, buti hindi malansay eh.
Kasi tayo, di ba, isasangkutsa muna. Eh sila nilalagyan na rin ng tubig. Ito, wala pang tubig to. Puro mantika pa lang yan. Pero lalagyan din nila ng tubig yan. Ay, buti na lang talaga hindi lumansa. Siguro kasi nga, ano yung tawag doon, yung sa dami ng pampalasa. Kaya siguro wala nang lansa. Tapos ayan, luto na pala. Ang galing, ano? May tubig pa kami, tas luto na. <laughs> Hindi, pagka kasi gano'n na may tubig na, pakukuluin lang yun eh. Tapos pamaya-maya, pagka malambot ni manok, ilalagay na yung bigas. Oh, hanggang sa maluto na yun. Ganun lang kabilis. Kaya umakyat na ako sa taas, nagtulog-tulugan na ako. After one hour nga mahigit, ay ayan, gumising na ang butanding. Luto na nga at nasa loob na yung mga naluto. Ayan nga, bayaw ko, nagtatakal-takal na siya dyan. At ako, nag-inam ako, ayan, magbibigay ako sa tuition nila Usman. Yung tutor nila Usman yan eh. Ay, sinamahan nga ako ng biyanan ko. Okay. Eto na ah. Hinugasan, sabi ko next time maghugasan, ha? Hello. Okay. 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 Nangihingi sila tsaka mga babae, di ba? Sabi ko, wait, okay. Amar! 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 Do you like chawal? Wait daw, sabi ng bayaw ko masungit. <laughs> Ayan pala yung isa sa mga babaeng nanghihingi ka ako sa video. Diyan sila nangungupahan sa tapat ng bahay namin. Mga ano yan, tagalinis sa bahay. Hindi bahay namin nililinisan nila ha. Sa iba silang bahay naglilinis. Bitin pa nga sila sa lima, kaya humingi pa sila ng isa. Ay, dinalawa ko na kasi nga marami tayong handa ngayon. Kaya pagka gusto nila ay sige, kainin nyo. Basta kakainin naman nila, tagi-tagi sila. Diyan pala sila nangungupahan. Ayan. O di ba, ang galing ko maglakad ng parang Teletubbies lang. <laughs> Mga nakasalpak na sila dyan, nakita ko kumakain na sila. Niyayaya nga nila ako sa loob eh. Sabi ko, eh, wag na, sabi ko. Tinitinga-tingala ko pala dyan ay yung puno ng orange. Sinisipat ko nga kung maraming bunga. Pagkaabot ko nga, ay ayan, lumayas na rin agad ako kasi nga marami pa kaming gagawin.